Ito nga ang paliwanag ng mga Lakers players bakit sila nanalo sa Nuggets sa Game four. At unahin natin mga idol itong si D'Angelo Russell kung saan sinabi niya ang kanilang third quarter daw ay ang kanilang pinagtuunan ng pansin. Kung saan sinabi nga ni D'Lo, they have to be aggressive nga daw sa umpisa pa lamang ng third quarter at parang hindi na nga daw sila nag-relax at hindi daw nila hinayaan ng team ng Denver Nuggets ang unang umatake nga sa kanila. At sila nga daw ang actually unang umatake sa Nuggets in the third quarter. As a team nga daw ay talagang nag-focus sila sa game plan na ito na nagdulot daw ng maganda para sa kanila and they were able to keep their lead and win kahit may substitution pa nga daw na ginawa ang Lakers. Banggit pa ni D'Lo na iba nga daw ang kanyang mindset coming into Game four, lalo na nga daw na hindi siya umiscore in Game three. He was ultra aggressive nga daw kumpara sa mga nakaraang games at naging maganda daw ang naging resulta na ito at ganun din daw ang ibang mga Lakers player gaya ni Austin Reaves sa labang ito. He was super aggressive kaya naman nanalo ang Lakers. Ito namang si Anthony Davis, kanyang sinabi na he feels good nga daw this playoffs and he is just taking his time and being patient and reading the defense, at ang Lakers teammates na daw have done a great job in finding him for open shots. Sabi pa nga ni A D, ang difference nga daw sa eleven straight losses nila sa Nuggets kumpara sa kanilang panalo ngayon ay super simple lang daw. Ang dahilan daw is because they just scored in the second half. They scored in the third quarter. Umiscore lang daw sila in the second half, kaya naman sila ay nanalo laban nga sa Denver Nuggets dahil usually daw ay ito ang kanilang kahinaan. Usually daw dito sila tumatamlay sa opensa. Pero this game daw they scored thirty points in the third quarter, twenty-eight points naman in the fourth quarter. Si LeBron James naman, kanyang sinabi na throughout the series ay sinasabi nga daw nila na kailangan nilang isustain ang kanilang energy for the whole game. Hindi lamang sa una dalawang quarter at talagang ang third quarter nga daw ang kanilang nagiging problema. At sinabi pa nga niya mga idol na nakita naman daw natin na lahat ng kanilang first half ng mga laban ay palagi daw silang may kalamangan. Pero pagdating daw sa second half ay talagang gina-jump sila ng Nuggets. Kumbaga, pinapunch sila in the mouth. Pero nakita naman daw natin na they can go blow for blow dito sa Nuggets. Kumbaga, kaya nila makipagsabayan. At banggit niya pa na in the fourth quarter daw this game, ang kanyang mentality is just to close it out. Kailangan daw i-close out ng Lakers ang Nuggets. And for sure nga daw na next game, they will come out with an adjustment at dapat daw yan itapatan ng Lakers. They have to sustain their energy all throughout the game, gaya daw ng ginawa nila ngayong Game four. Next game daw ay dapat na maging patuloy na sharp ang Lakers pagdating sa pag-atake in the paint, paglilimit ng second chance points at fast break points sa Nuggets at pati na nga rin daw sa offensive rebounding. Big kudos nga rin daw kay Anthony Davis for his job, tremendous job sa rebounding department with twenty-three rebounds. At ngayon nga daw moving forward, itong series ito ay magiging one game series na lang para sa L A Lakers. Kumbaga, one game at a time dahil every game nga daw na kanilang lalaruin simula ngayon ay magiging do or die, win or go home na.
Kaya't dapat daw mag-focus ang Lakers sa bagay na iyan. At yan nga mga idol ang mga paliwanag ng Lakers player bakit sila nanalo laban sa Nuggets this Game four.